Welcome back to my channel. Ito po, meron po tayong konting tips para po dun sa mga power tools, sa mga nanghihiram po. Paalala po ito sa mga nanghihiram ng mga power tools. Kailangan po natin ingatan dahil po yun ay hiram lang natin at pinagpaguran, pinag-ipunan ng may-ari na makabili sila at makapagpundar ng sariling gamit. Yan. Ito po ang mga tips natin. Panoorin po natin. Dapat po ingatan natin yung mga hinihiram natin power tools kasi po yan po ay iniingatan ng mga may-ari. At pinag-ipunan, yung iba po kasi pinag-ipunan pa nila bago sila makabili ng power tools na gusto nila. Kagaya po nitong grinder na ito. Nilubayan ko na po at naramdaman ko na iba na yung tunog nung ano niya. At palagay ko ubos na yung karbon. Kaya ganun na ang tunog. Kaya nilubayan ko na at papalitan natin ng karbon. At tingnan natin, oh. Iba na po yung tunog. Ayan. <clears throat> Pagka hindi po natin naramdaman kaagad yan at pinagpatuloy natin yung paggamit, ang sisirain po niyan yung armature. Pag nasira po yung armature, wala na po, dispose na yan. Kasi po kung bibili kayo ng armature, parang bumili na rin kayo ng unit na bago. So ano ang gagawin natin? Bibili ng armature o bibili ng bago? Ayun, ganun lang po. So ayan po, wala nang lumalabas. Bagyan-bagya na lang. Kaya hindi na tumutulak dun sa commutator. Yung commutator naman po, pagka tinamaan ng spring nito, pagka spring na yung tumatama, ayan o, kagaya po niya, no? Yung matigas na yung tumatama, sisirain po niya yung commutator na yan ng armature. Ito naman po yung isa, tingnan nyo, oh. Kahaba pa. Eh, isa lang po ipapalitan natin. Pwede pa naman yan. So walang kasukat to na bibili. Inano ko lang. Kinuha ko lang yung takip sa ibabaw, yung tukod, tsaka yung spring. Pinagdugtong ko lang. Ayan, papalitan natin ngayon.
Mga ka-DIY, meron po tayong nakitang stock dito na ordinary lang naman, pero pwede na. At i-convert na lang po natin kahit hindi kamukha. Yung size, medyo lilihahin na lang natin sa sanding paper. Tsaka ganito po pala yung ano, yung mga ordinary lang na carbon brush. Hindi po siya yung masyadong maitim na isulat mo sa ano may humahawa. Ito po, ayan, matigas po siya. Yung po kaibahan ng original, pag medyo malambot po siya na maitim. Pagka iginanyan mo, kinaskas mo ng kamay mo, humahawa talaga yung carbon. Yun po ang original. Ito po ay local lang. Yan, konting tips lang po mga ka-DIY. Ayan po, wala pong kanal yung atin. Stock lang po natin to. Kinuha na po natin yung spring nito dati. Wala pong kanal. Ay, ito po kasing papalitan natin may kanal. Kabyak lang naman. Kaya ganun lang po ginawa natin. Ayan. Yung kinala na lang natin kanal. Stopper po kasi yun eh. Ganun lang siya. Okay, kabit na natin. Ayan, tinanggal po natin yung ano, dulo niya. Stopper. Ganun ang ginawa natin. Tapos ginawa natin dulo.
So ito, testing na po natin. Tingnan nyo kung pagbabago ng andar, ha? Tingnan natin kung nagbago. Ayan po, pino na. Ayan, tinanggal po natin yung cover. Papakita ko po sa inyo pagka po yung bibili po kayo ng ganito second hand. Halimbawa po may inalok sa inyo second hand. Ito po ang isang palatandaan kung matino pa yung power tools. Ayan natin. <clears throat> Ayan po, kung mapapansin niyo yung carbon saka yung commutator, medyo nag-spark. Pero kung yan ay sira na yung armature, napakalakas po ng spark niya, nagbabaga na. Para pong nag-spark ng lighter yung decarbon. Doble po. Ito po, starting sigurado meron kasi luma na to. Pero yung nakarekta na, minimal na lang, normal na lang yun. Tsaka yung andar po, halata naman eh. Makinis pa yung andar. Yan po ang sign na healthy. Yan po ang sign na healthy pa yung power tools. Okay, balik na natin. Done na po, done. Yan po nakikita yung healthy na power tools. Minimal lang po yung spark. Kaya kahit po bibili kayo ng mga local na hindi branded, nakita po kayo ng mura sa talipapa. Halimbawa po, napunta kayo ng Quiapo, Raon. Nakita kayo ng mga mura sa talipapa, tig 800, 700. Testingin nyo lang po, silipin nyo yung commutator niya kung may spark. At tiyak ko pong tatagal pagka po wala ang spark yung kanyang carbon to commutator. O, yun lamang po. Salamat po sa inyo.